Isama na rin natin to sa mismong usapin na to. Pati ba naman yung People's Initiative, yung Charter Change, mga kababayan ko, yung Chacha, gustong gawin ni Maharlika ang pangit sa imahe ng iba? Tatanungin ko po kayo mga kababayan ko, bago ko magsalita, please don't forget to follow, like, comment, share, and subscribe to my YouTube channel kung gusto mo ng ganitong usapan. Masama ho ba ang Charter Change? Masama ho ba ang Chacha, mga kababayan ko? At tila po bang itong si Senator Marcoleta ay uh, dinadawit ni Maharlika patungkol dito sa Chacha? Mga kababayan ko, pag-usapan natin to mga kapatid. Ito ho, mga kababayan ko, ha, sabi niya ho dito, maliwanag pa sa sikat ng araw, nabanggit po ang pangalan ni Senator Marcoleta dito.
I hope si Senator Marcoleta, buhayin niyo yung investigation niya sa charter change na yan at itong mga text messages, you know, andyan naman nakapost sa public. Panagutin niyo si Imee Marcos dahil traidor siya sa bayan.
Mhm.
Paliwanagin siya, bakit alam pala niya na itong si kapatid niyang bangag ang nasa likod ng People's Initiative. Tapos alam pala niya, sabi ni Darryl Yap, alam ni Imee na adik yung kapatid niya.
Si Darryl Yap daw, ha. Ayan, naku, patahasan na naman tong ano, tahasan na naman tong pang, uh, pang, uh, pamba-blackmail. Umpisahan natin dito, mga kababayan ko. Dali, dali, umpisahan natin dito. Maganda to eh. Maganda to, maganda to. Ayan. Oh.
Niyo yung investigation niya sa charter change na yan.
Sabi dito, mga kababayan, nabanggit yung pangalan ni uh, Senator Marcoleta dahil, uh, dahil po mga kababayan ay uh, tungkol po sa charter change. Tatanungin ko ho kayo mga kababayan ko, masama ba ang Chacha? Mga kababayan, gusto ko ho malaman sa inyo ha.
I hope si Senator Marcoleta, buhayin niyo yung investigation niya sa charter change na yan.
And sabi ni Maharlika, binanggit niya yung pangalan ni Marcoleta dito to inform the senator na buhayin daw yung investigation tungkol daw sa charter change, mga kababayan ko, sa pagpapalit ng Constitution ng Pilipinas, mga kababayan.
At itong mga text messages, you know, andyan naman nakapost sa public. Panagutin niyo si Imee Marcos
Tapos biglang sabi niya, panagutin daw si Imee Marcos kasi kasabwat daw siya.
dahil traidor siya sa bayan.
Dahil traidor daw sa bayan si Imee.
Magpaliwanagin siya, bakit alam pala niya na itong si kapatid niyang bangag ang nasa likod ng People's Initiative.
Bakit daw alam daw niya? Oh yan, nasa likod daw ng People's Initiative daw si Pangulong Bongbong Marcos. Alam mo, ito yan eh. Pasok tayo dito sa usapin na to. Medyo malalim, mga kababayan ko. Kung si Pangulong Bongbong Marcos man ang nag-o-open up, kung nga, kung lang ah, kung ng People's Initiative, mga kababayan ko, Maganda po yun. Kaso po, hindi si P B B M. Mga kababayan ko. Kung si Pangulong Marcos man, hindi po siya yun. Sino nagsusulong ng People's Initiative? It's very clear. Mga kababayan ko, it's very clear, mga kapatid. Sino ang nagsusulong ng People's Initiative? Mga kababayan. Correct me if I'm wrong, mga kababayan ko. Sino? If we say People's Initiative, mga kababayan, si P B B M lang ba yun? Mga kapatid? The right answer is, mga kababayan ko, no! Mga kababayan ko, hindi po si Pangulo ang nag-i-issue ng People's Initiative. Sino? Taong bayan! Maharlika! Ang bobo mo naman. Klarong-klaro eh. Bakit sinabing People's Initiative? Sino ba ang rep- sino pumipirma para dito? Mga kongresista, mga kababayan ko. Dahil sino ba ang kinatawan natin sa Kongreso? Yung mga binoto nating congressman sa House of Representatives, Maharlika! Ay, ang bobo lintik na to. Tama ba ako, Mamita Star Talk? Ang tanga-tanga nito. Ito, totoo lang ah. People's Initiative. Ngayon, bakit antay si Maharlika sa People's Initiative? Bakit na kinukulit si Marcoleta ngayon na buhayin? Kasi muling nabubuhay yung umuugong na naman ang nang pagpapalit ng konstitusyon. Mga kababayan ko, syempre, itong gaga, ayaw. Bakit? Natatakot baka hindi makatakbo si Sara sa twenty twenty-eight election. Mga kababayan, ano nga ba ang People's Initiative? Bakit kailangan magpalit ng konstitusyon? Alam naman natin, mga kababayan ko, na bulok na ang nineteen eighty-seven Constitution. Sino pumoprotekta sa nineteen eighty-seven Constitution? We know naman kung sino. Iniingatan yun ng mga senador, mga kababayan. Ayaw nyo pa kasi mag two parliament, mag, mag two system, two, two party system tayo. Mga kababayan ko. Ayaw nyo ayaw magkaroon tayo ng two party system sa Pilipinas. Takot na takot kayo. 'Di ba? Malalim kasi itong usapin ng Chacha eh, sa totoo lang. Pero I just want you to know guys, na hindi masama ang pagpapalit ng constitution. May mga malalim na uh, terms dyan, pero dito tayo sa pinakamababa. Ano ba isinusulong ni P B B M?
Ha? Ano ba yung sinusulong ni P B B M? P B B M is agree. Tama ba ako? That time, nasa Shangri-La si P B B M, binanggit niya yun sa mga businessman na gusto niya ng uh, uh, agree siya sa pagpapalit ng konstitusyon, but doon lang sa economic provision. Mga kababayan, bakit nga ba si Presidente? Kasi sabi nito ni Maharlika, yung kapatid mo, traidor, na ganyan, papalitan yung konstitusyon. Pero itong tatanga-tanga na si Maharlika, hindi man lang niya inalam kung ano ang pro, ano, ano ba yung ano ba yung gusto ni P B B M because that is isolated lang eh. Isang pahina lang ang gustong palitan ni P B B M sa konstitusyon. Baguhin yung alin? Economic provision. Economic chacha kung tawagin. Pina, di ba mga kababayan, sinabi ni P B B M to, pabor siya doon. Bakit pabor si P B B M doon? Tapos, bakit pabor si P B B M doon? Papaliwanag ko sa inyo. Tapos sabi ni Maharlika, traidor yan si Imee Marcos, traidor yan si B B M. Kasi ganito, ganito, ganyan, ganyan. Ni hindi man lang pinaliwanag ni Maharlika yung narrative kung bakit pabor si P B B M doon. Ako kasi ordinaryong Pilipino ako, kaya ko ipaliwanag. And I can explain it right now. Di ba, Tita Ami Campbell? Bakit gusto ni P B B M na palitan yung economic provision ng Pilipinas? Bakit? Mga kababayan ko, even Katrina Ponce, Kat, even Katrina Ponce Enrile, pabor din dito sa pagpapalit ng economic provision. Bakit, mga kababayan? Kasi ba? Kasi nga po, hindi tayo makapaghatak ng investment. Mga kababayan ko, hindi tayo makapaghatak ng investors mula sa ibang bansa. Hirap na hirap ang Pilipinas na pasukin ng mga giant company o mga giant tech company. Kasi bakit? Yung economic provision natin, bulok na bulok na. Like I said, mga kababayan ko, yung economic provision ng Pilipinas, mga kababayan ko, hindi po pang mahirap eh. Hindi po pang masa, pang mayaman. Saan kayo makakita, mga kababayan ko? Babalikan lang natin yung usapin na to. Babalikan lang natin. Paano uunlad ang bansa natin? Kasi sabi nila, pag si Sara Duterte na nanalong presidente, uunlad ang bansa natin. Eh putya, ayaw niya magpalit ng konstitusyon. Ayaw palitan yung economic provision ni Sara, maniniwala kayo? Ano ba nagpapahirap sa bansa natin ngayon? Si Marcos ba? Ang mga Duterte ba? Ang mga politiko ba? Ang mga senador ba? Ang mga kongresista ba? Mga kababayan ko, wala na sa politiko, wala, wala sa mga politiko ngayon na nagpapahirap sa bansa natin. Alam niyo kung ano, mga kababayan? Yung konstitusyon na natin.
Ang nagpapahirap na sa bansa ngayon, hindi na po mga politician. Ang ating konstitusyon. Bakit? Ang mga mayayaman ay siyang lalong yumayaman ng yumayaman. Ang mga mahihirap ay lalong naghihirap na naghihirap na naghihirap. Kaya po pag, pag ito binuksan ni Marcoleta, tatawanan ko si Marcoleta dito. Poop, babatikusin ko siya dito. Bakit mga kababayan? I give you an example. Paano mag- Tingnan nyo ang China, tingnan nyo ang Brunei, tingnan nyo ang Singapore, tingnan nyo ang iba't kara Thailand, tingnan nyo ang iba't ibang bansa na malapit sa atin. Bakit nandoon sa kanila yung mga giant tech companies? Bakit nandun sa kanila yung mga higanting mga kumpanya ng iba't ibang bansa at doon nag-i-invest sa bansa nila? Because, bakit? Maluwag ang kanilang economic provision. Sa Pilipinas, mga kababayan ko, sakim ang economic provision natin. Ang investors, for example, mga kababayan ko, for example, ako, foreigner ako, mag-i-invest ako sa Pilipinas ng aking yaman. Maglalagay ako ng negosyo, for example, mga cosmetics. Hindi ako makakapag, hindi ako makakapag-direct na makapag-invest. Bakit? May harang yung economic provision. Imbis na dadirekta lang ako sa gobyerno, ang mangyayari, mga kababayan ko, dedirect, kailangan rumekta pa ako sa isang Pilipino. Tapos ang nakakatawang hatian, mga kababayan ko, sixty percent sa Pilipinong partner mo, forty percent lang ang investment ng foreign. Eh wala mag-i-invest sa atin nun. Kaya kahit anong gawin ni Pangulong Bongbong Marcos na paghahatak na paghahatak na paghahatak ng investment, walang mangyayari, mga kababayan. Hindi niya hirap na hirap paunlarin ni P B B M ang ating economic ang ating ekonomiya dahil maliit na maliit na portion lang ang nakukuha natin. Bitin ang six years ni Pangulo, mga kababayan ko. Ngayon, nakapaghatak si P B B M ng investment sa iba't ibang lugar, iba't ibang bansa. But the thing is, mga kababayan ko, hanggang kailan magtitan, hanggang kailan magi-stay yung company dito? Hanggang kailan? Kasi ayaw ni Maharlika ng economic provision, ng Chacha. Sabi niya, traidor daw sa bayan si P B B M. Traidor ba sa bayan yung gusto mong paunlarin yung bansa? Mga kababayan ko, look at the China. Bakit ang China napakaunlad nila? Bumilis bumangon. Look at Singapore. Bakit bumilis din sila bumangon? Mga kababayan ko, Tignan mo ang Malaysia. Halos kaparehas ng bansa natin pero ibang ekonomiya. How about, how about the Thailand? Bakit ganun sila karangya ngayon? Samantalang mas mayayaman pa tayo sa mga bansa na yan noon. Bakit, mga kababayan ko? Maraming salamat po, Lakay. Thank you po. Bakit, mga, bakit mga kababayan ko? Bakit mas mayayaman yung mga bansa na yan ngayon? Because of what? Niluwagan nila yung restriction ng kanilang economic provision. Mga kababayan. Yun yun. The reason kung bakit nagpasukan sa China yung mga malalaking tech company, Oppo, Vivo, uh, mga cellphones na company, dun minamanufacture. Bakit dun nila ginagawa sa China? Kasi maluwag ang economic provision nila. Maluwag makapagnegosyo ang foreign business, ang foreigner. Mga kababayan ko. Bakit nandun sa Singapore? Isa sa mga pinakamahirap na bansa noon ng Singapore, mga kababayan ko. Halos nanghihingi pa ng concept si uh, yung former Prime Minister nila sa dating Pangulong Ferdinand Edralin Marcos. Tignan mo ngayon ang bansa ng Singapore, mas mayaman pa sa Pilipinas. Because of what? Because niluwagan nila ang kanilang, mga kababayan ko, niluwagan nila ang kanilang ano mga kapatid, economic provision. Malayang makapagnegosyo sa kanilang bansa ang mga investors. Sa Pilipinas, mga kababayan ko, hindi. Kailangan mo pang dumaan sa middleman na Pilipino para magkaroon ka ng negosyo sa Pilipinas. At ang pinakamasaklap dito, mga kababayan ko, sixty forty ang hatian, Pilipino, sixty forty ka lang. Kaya tayo inaayawan. Ngayon, kahit na anong luhod, kahit anong pagmamakaawa ni P B B M sa iba't ibang bansa, it will be a commitment. Hindi siya magiging investment. Swertihan na lang kapag nag-proceed, mga kababayan ko. But, commitment lang ang nakukuha. Ang sakit, di ba? Napakasakit. Ngayon, sabi ni Maharlika, taksil si P B B M, taksil si Imee Marcos, alam niya economic provision. Pero tingnan niyo kung paano fake news ni Maharlika. Ang sabi niya dito, taksil, binanggit niya lang yun. Pero hindi niya pinaliwanag kung ano yung ibig sabihin ni P B B M sa economic provision. Why Sara Duterte hates charter change? You know what's the reason, guys? Kasi alam ni Sara hindi siya makakatakbo pagdating ng araw. Yes. Mga kababayan ko, dapat nga ang presidente natin, four years, four years eh. Two terms. Para matapos na maayos.
Mga kababayan ko. Eh ngayon hindi. Gusto ng mga to na manatili sa pwesto sa kapangyarihan. Gusto ng mga buhaya na manatili sa kapangyarihan habang sinasamsam ang pera ng taong bayan. Yung iba dyan, humahawak ng Biblia, nagpapaka-Diyos. Pero putya, kama nagkakamal-kamal ng twelve billion pesos. Yung iba dyan, nagsasabi, nauupo na gusto maging ano, pero nagkakamal ng one hundred forty-two billion pesos. Pinupondohan lahat ng project ng mga kaalyado. Manatili lang sa pwesto. Para mapagtakpan ng People's Initiative na gusto ng taong bayan, na ang Kongreso, ang ating mga representantes na nagpupush nito, mga kababayan ko, ay gusto natin mapalawak ang ating bansa, mapaganda. Habang ang Senado naman, mga kababayan ko, ay todo kontra dahil sa takot nila, natatakot sila na ma-abolish sila o maging kapantay nila ang kongresista at ang mga senador. Mga kababayan, makikita nyo dito ang mga sakim sa kapangyarihan at gusto sa pagbabago. Habang ang gusto sa pagbabago, hinahadlangan ng mga ayaw. Dahil hawak nila, nagkakapera sila sa pondo at pera ng taong bayan. Ano ang paraan para mapalitan ng economic provision? Ano ang paraan para mapalitan natin ang ating, ating uh, constitution? Mga kababayan ko, People's Initiative. Yun yun. Kaya yung paliwanag nito na masama si Bongbong tungkol dun, ang masasabi ko dun, bobo. Hindi alam ang ibig sabihin ng People's Initiative. Ang alam niya lang, tinatak niya sa sarili niya, inimplement niya sa mga subscriber niya, pinaliwanag niya na masama si B B M dahil magkakaroon ng economic provision. Tanungin kita, Maharlika, bakit si Duterte nagtangkang palitan ng ating, uh, ang ating konstitusyon nung panahon na yon na sinusulong niya ang revolutionary government? Bakit? Di ba? Kasi nagtangka rin si Duterte na i-extend yung sarili niya sa posisyon. Habang si Marcos, si P B B M, gusto lang na palitan yung economic provision para habang nakaupo siya, makapagpapasok ng mas maraming investor sa Pilipinas, may trabaho ang Pilipino, bumalik sa sigla ang ekonomiya natin. Pero bababa pa rin siya sa pwesto. Mga makikitid ang utak nyo. Tandaan niya, Maharlika at Sara, mga sakim kayo sa yaman ng bayan.
Tapos, alam pala niya, sabi ni Darryl Yap, alam ni Imee na adik yung kapatid niya. Then, okay lang sa inyo na hanggang ngayon, adik ang pangulo ninyo.
Anong, anong, eto lang, sabi ni Maharlika rin dito, si Darryl Yap daw ang nagsabing addict daw si P B B M, mga kababayan ko. O, ito ah. According to Maharlika, si Darryl Yap daw ang nagsabing addict daw si P B B M. Ang tanong ko dito, mga kababayan ko, sino si Darryl Yap? Is Darryl Yap is affiliated kay Bongbong? Kasama ba ni Darryl Yap lumaki si P B B M? Kasama ba ni Darryl Yap lumaki si Liza? Kasama ba ni Darryl Yap? Kasama ba si Darryl Yap sa pamilya Marcos, mga kababayan? Darryl Yap is affiliated to Senator Imee Marcos. But the, uh, the, what do you call this? Yung sinasabi ni Maharlika na addict, hindi naman nanggaling kay Imee. Nanggaling kay Daryl. Yes, alam ko. Bakit? Kasi si Daryl sinabi niya rin sa amin eh, na si Liza addict daw. Hindi naman kami naniwala. 'Di ba? Buti pa pala kami dito sa Pilipinas nung sinabihan kami ni Daryl na addict daw si Liza, si First Lady, hindi kami naniwala. Itong tatanga-tanga na sa U S naniwala para makapanira. Oh. Talo ka pa pala namin ni Mami Ping, ni Jaret, nila Coach Jaret, nung mga vlogger na kasama namin sa table during that time. Talo ka pa pala namin. Kasi kami nung sinabi ni Darryl Yap sa amin yan, natawanan lang kami, hindi kami naniwala. Alam mo, sagot nga ni Mami Ping, oh, talaga? Sabi ko, oh, talaga ba? <laughs> Natawa ko. Met, ang titirahin ni First Lady, mga kababayan ko, ang cheap. Di ba? Tapos ikaw, ikaw na dumikit kay First Lady Liza, <laughs> na halos imudngud mo na yung mukha mo sa palad niya, makadikit ka lang, makasama ka lang, magmamaka, masabi mo lang na kaibigan mo. Pucha, hindi mo alam. Sinong tinanga mo? Kaya hindi ako naniniwala na si sinabi ni Darryl Yap, nauto ka. So sa makatuwid, ikaw yung bobo dun sa part na yun. <laughs> Ang sabihin ni Daryl, maniniwala ka. Bakit Marcos ba si Daryl? Kasama ba si Daryl lumaki ni Bongbong? Naliligo ba si Bongbong? Andun ba si Daryl? Alam ba ni Daryl kung alam na nga kailan ng ganito, ano ganyan ni B B M? Di ba nag-iisip yun? Sino tangang makakalam nun? Isa na lang ang, isa na lang ang bato ni Bongbong Marcos, <laughs> ni B B M. Isa na lang ang bato ni B B M tapos mag-addict pa. Loko-loko. <laughs> Nabuang to. Nakita mo, nakita mo ba nagtrabaho si B B M? Isa lang ang bato ni B B M, <laughs> hindi pwede mapagod yung tao. Sablay ang putya.
Kidnapper pa.
<laughs> Anyway, mga kababayan ko, bahala na kayong humusga dyan kay Maharlika ha. Kung ano yung sinabi niya, basta tayo, dinibunk natin ang katotohanan, sinabi natin sa tao, and di ako magsasawang ulit-ulitin to, mga kababayan ko. Please don't forget to follow, like, comment, share, and subscribe.